Na yun na nga pilit na pinapaganda yung ating barangay, dudungisan ninyo. Ano? Sa bandang huli, kayo rin naman ang makikinabang. Kayo rin naman ang dadaan, tapos susulatan nyo ng gayaan. Ito kasing kalsada na ito. Ah, bagong semento po yan. Ngayong araw, ito medyo hindi pa yan ah, masyadong ah, tuyo. Ano? Hapon de. Pagka umaga, nakita ko aga ang daming vandal. Oh, kabastusan yung drawing dito. Ano? Yung mga itets. Ang lalaki ng mga drawing dito, mga itets, may, may pangalan pa. Ano? At kita ko doon, bandaron, bandaron. Ngayon, nabalitaan ko na may, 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 may nagsusulat daw. Mga vandal ulit. So, kaya nagmamadali ako pumunta rito. Baka babaya, ma malaabutan ko pa. Alam nyo kasi, hindi ba, hindi ba kayo na natutuwa na mas pinapaganda pa yung ating sityo o barangay, tapos inyong dudungisan lamang? Ah, kabastusan pa ang draw ninyo yung mga itets? Ano? Kung sa akong mga bata po yan, dapat eh, yung pag-aaral ang inyong asikasuhin, pagsusulat na mabuti, hindi yung mga kabastusan. Ano? Ika ang nagsakan sabi nila eh, ang mga bata daw po ay pag-asa ng bayan, eh paano pa gayon ang mga ginagawa ninyo? Ha? Sino ka matutuwa? Eh, sadya po yan. Sadya po yung gayaan dahil ah, nakita ko kanina na ginagayaan nila dahil para maiwasan yung bitak. Dahil sa sobrang init kasi. Siyempre, hindi pa yan masyadong na na ano yung tubig niyan. Kaya magkakaroon ng bitak, kaya ginagayaan nila yan. Bukas, pagpasok nila, ayusin ulit nila yan. So ito ba, balik tayo. Yung mga kabataan na gumagawa nun, wag yung gayon, wag, wag gayon. Ano? Pilit na pinapaganda yung ating sityo o barangay. Tapos dudungisin niyo lang. Ano? Para sa akin, mas pagandahin niyo pa ang pag-aaral ninyo. Magsulat kayo magsulat. Hindi yung kung saan-saan. O, tulad yan. Aw. Ngayon lang yan. Ngayon lang yan. Di ba? Kabastusan, di ba? Oh, grabe. Wala na ba kayong, kung ikaw nag-aaral pa, hindi ko kita kung sino ha? Kung ikaw nag-aaral pa, eh kung ang isinusulat mo ay yung pag-aaral mo, hindi yung kung anong kabastusan. Ano? Grabe kayo. Ako na medyo hindi lang maganda para sa mga tulad kong mga dumadaan dito. Na yun na nga pilit na pinapaganda yung ating barangay, dudungisan ninyo. Ano? Sa bandang huli, kayo rin naman ang makikinabang. Kayo rin naman ang dadaan, tapos susulatan nyo ng gayaan. Ah, napaka. Medyo hindi magandang pakinggan, ano?
Eh, sa mga bata, kung mapapanood mo, kung mapapakinggan mo yung ating video na ito, wala kang mararating. Pustahan man. Puro kabastusan ang iniisip mo, puro kabastusan ang ginagawa mo. Sana papalarin ka pa. Oh? Ako, wala akong katungkulan, ano? Pero, concern lang din ako. Ako hindi taga rito. Pero botante ako rito. Dito na ako tinubuan ng bahala na kung tawag niyo sa akin. Concern lang ako. Wala akong, wala akong, wala akong responsibilidad sa barangay. Pero, sa mga itong sitwasyon, medyo nakakalungkot, ano? Nakakalungkot. Grabe. Maganda na sana yung barangay eh. Pangalan barangay natin. Barangay Sapangan. Bagos gaganunin ninyo. Ah. Mas lalo kagabi, kahapon, pagdaan ko paghatid sa school. Napakarami ang lalaki ng mga drawing. May pangalan pang B X. Malay ko kung sino yung B X na yun. Oo. Kung kayo kaya ang mag-araw dito. Nakakapagod yan. Tapos dudungisan nyo lang. Napakabastos talaga. Ayan, sa mga taga Sitio Dibo, Barangay Sapangan.